Go.
Mahal na mahal, yan ang damdamin na sa'yo'y nararamdaman.
Lala.
Kung di mo alam, puso'y di mapalagay pag di ka na mamasdan.
Lala.
O bakit ganyan at maging sa aking pagtulog, laging alaala ka.
Wa.
Nais makapiling, nais makayakap sa tuwina.
Wa.
Nang dahil sa'yo, ang puso kong ito ay natutong magmahal.
Wa.
Sadya bang ganyan sana? Pag-ibig na nadarama'y pagkaingatan, huwag paglaruan dahil minsan lang umibig.
Wa. Lala.
Ang napili ay ikaw.
Lala.
Huwag sanang sasaktan ang puso na sa'yo'y nagmahal. Tawag ng aking damdamin
Lala.
ay ikaw at walang iba.
Lala.
Ang lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga.
Wa.
Puso'y huwag paluluhay.
Lala.
Ang pagsamo ko'y dinggin.
Wa.
Tunay na tunay. Mahal ka sa akin.
Lala.